hindi ka dapat magpautang. Hi guys, this is Jesse Alcaraz. I a certified public accountant, a financial advisor, as well as a college instructor. So, I normally see these small-scale businesses, mga sari store, retailers, and then yun yung mga karinderiya, na nagapautang sa ilahang customers. And the problem with the pautang sa inga ng mga small scale businesses that gagmay ramo na ilang patong sa ilang baligya and tungod sa kagamay kailangan paspas -pas ang rolling sa ilang kwarta kailangan nila bawion sa ilang volume and at the same time dapat masingil nila na tanan so that they can really turn over the limited resources nga naa sa ila because the moment na naay dili mo bayad ng isa ka customer it would take a lot of volume, a lot of units in order to recover tung lugi na ma-incur nila sa person niya wala nagbayad. That is why when I encounter business people nga naasingan nga situation, I would always recommend nga dili na jud dapat magpautang. Bisan pa mag gusto nimo da ang sales nga makuha nimo sa mga tao nga nagautang, pero if there are already records na dugay sila mo bayad or di, kung dili doon sila mo bayad then you're actually better off na dili mahalinan kaysa sa malugi okay let us have this example no assuming nga naa tay product nga ginabiligya for 10 pesos ang cost niya is 8 pesos and then we have a markup of 10 pe uh, 2 pesos per product And then, we have the following customer. Customer A, B, C, D, and E. So let us show nga si A nagpalit siya sa isa ka product nato pero giutang niya and then wala niya gi bayaran. So considered na siya as bad debts. Bad debt isa lang man. Okay? So since wala nagbayad si A, we will not be able to make a profit of 2 pesos. And at the same time since gipalit palit naman nato ni ang ato ang baligya nagpagawas naman tag 8 pesos nyo wala ta na bayaran then lugi na ning 8 pesos fortunately na atay B, C, D, and E nga nagpalit o tag isa isa ka product and then nagbayad po sila since nakakolekta ta from these four customers we were able to make 8 pesos in profit Pero kaning profit nato 8 pesos igo lang po ni pang tapal sa nalugi nato from customer A. So basically, nagka-profit ta og 8 pesos. Pero since nalugi man ta og 8 pesos, we are at a break even. Wala tay ginansya, wala pud tay lugi. But another aspect in looking at this is that isa lang ka-product ang wala na bayaran pero it took us four products nga mahalin and then makulikta in order to recover the lugi from a single customer. So, dili siya ang anak kanindot. Isa lang customer ang wala ni bayad, anya upat ang nakulektahan na to, pero break even lang gihapon ta. Imagine doing that sa inyohang business daghan ka ayo kag halin and then gamay lang kag ginapautang nga wala nagabayad pero break even ka at the end of the day unya kung mas dagan-dagan pa jud ang nangutang nya wala ni bayad then lugi na kana and if we will be constructing uh, an income statement natay sales nga 10 pesos times 5 that is 50 kogs nato is 8 pesos times 5, that is 40. Supposedly, naatay gross profit niya, 10 pesos. However, naamantay bad debts, bad debt lang di ay, pila tong bad debt, 10 pesos pod. Kaya, 10 pesos man ang ng 10,000 na noon. 10 pesos lang pod, since wala amantay nakulekta nga 10 pesos from A. Then, therefore, zero. Ito ang net profit. So, again, kapoy kayo. Nahalina ang taglima. Ang isa, wala ni bayad. Ang opat, ni bayad. Pero, zero ang ito ang profit. We are still at break even. Okay, that's it. I hope I was able to add value sa inyo, ha? And naamoy an. And if you wanted to have a one-on-one -on -one session with me, either face-to-face, -face, kung do lang mo, But if you're are far, then we can arrange it on an online basis. Then you can just give me a message. I charge very minimal moral munagbayad dog saka. Tutor. <laughs> lang and if you are interested to get an insurance or invest in mutual funds, then you can also message me and definitely I will be assisting you and providing you my professional service. Thank you so much and mgabi tanan.